Hello! Good morning everyone! Ayan. Magandang umaga po sa ating lahat at mapagpalang araw po sa lahat po ng ating viewers, followers, lahat ng bashers. Hello! Shout out sa inyo. <laughs> Kakagising ko lang. At, at saka karating ko lang guys, galing ako ng Pasay. So, pagdating ko dito super pagod, ang haba pa ng traffic. At nakakatuwa kasi binigyan ako ni ate yung kapitbahay ko ng yung kapitbahay ko dito. Ayan si ate sa may harapan ko, yung malaki ang bahay. So binigyan ako ng, nagulat ako, may inabot siyang ano, isang plastic. At ang laman ng plastic niya guys ay avocado. Ayan. Maraming salamat kay ate kapitbahay ko. Ang bait mo naman. Pag mabait ka talaga, no, marami talagang blessings na matatanggap. So ayan. Binigyan niya ako ng limang malalaking avocado. At hindi lang yon. Yung dati kong basher, binigyan naman ngayon ako, taga ano naman siya, taga Indang, Indang Cavite. So pumunta dito sa bahay, kaya lang, pagpunta niya kasi, wala ako dito, nasa Pasay ako, kaya iniwan niya lang. Meron din siyang mga dala sa akin ng mga prutas. Kaya naman shout out kay Eileen Castro, Iki Inini, na asawa ni Joseph. So ayan, pinya, mga sariwang pinya ito guys. Binigyan niya rin ako ng pinya. Tapos, ito guys, ang laki ng papaya. Ayan, bigay niya to. Mga sariwa to guys. At saka ano talaga to ha, fresh from the farm. Hindi talaga to nakaano. Kaya, excited na rin ako matikman mamaya. At hindi lang yan. Binigyan niya ako ng, ito oh, ang laking mangga. Mangga. Ano ba tawag ito? Manggang kalabaw o manggang kabayo o manggang tikbalang?
Apple mango.
Ay, apple mango. Akala ko, di ba may mga baklang kabayo, baklang, ay, baklang kabayo, manggang kabayo, mag, kalabaw pala.
Kalabaw? Iba yun.
At guys, ito pa guys. Ang lalaki ng dragon fruit. Ayan oh, binigay niya. Kaya lang parang may anis. Pero ito, marami to.
Parang may ano.
At ayun pa yung binigay niya. Akin na yan.
Avocado.
Ipo-flex natin yan.
Guyabano.
At ito guys.
Good morning, guys.
Ito naman. Yan, galing to kay Nini. Lahat sobrang dami ng prutas. Ayan, ito naman ay ah, ano man tawag dito?
Actually, ito.
Teka, nakalimutan ko.
Guyabano.
Guyabano. Sa amin kasi hindi guyabano ang tawag dyan eh. At ito pa guys, meron din siyang binigay sa akin na
Yan. Avocado.
ayan, avocado ang lalaki. Pero ito may hinog na to. Kakainin ko, gusto ko dito kasi gagataan ko to mamaya. Ay, pag nahinog na. May gata tapos may ano, di ba? So ayan, ang dami, dami.
Katas.
Tapos ayun pa kina. Ipiplex natin lahat to. Sobrang dami talaga.
Ay, nangarag China bells na.
Okay na.
Ang chinog na.
Ito naman, hinog ng papaya.
Hinog na. Sana pakita yun.
Hinog ng papaya. Tapos syempre dahil hinog na siya, madali nang kainin. Ayan, mayroon siyang damage. Pero pwede pa yan. So kakainin na to natin mamaya. Sobrang dami. Ipapakita ko sa inyo guys ha. Sobrang dami. Ayan na.
Another avocado pa.
Sobrang dami. At saka mayroon pa. Ayan. Ang dami-dami talaga niyan. Ay, mga hinog na to. Ayan, mga hinog na. Ayan. Ang dami. Mga hinog na yung iba. Kakainin na natin to mamaya. Huwag na natin hintayin. So, sa kabuuan guys, ang dami-dami niya ng... Ayan. Pwede na ako magtinda. Kaya naman, di ba? Kaya naman, sa lahat ng uh, gustong bumili ng prutas, avocado, kung abukadong sariwang hanap nyo na walang halong mga kemikal, galing talaga hinog sa puno, at um, ang tawag dito guyabano, at syempre, dragon fruits, at pinya na sariwang-sariwa, mas fresh pa sa akin.
Bili na kayo.
At syempre, mayroon tayong mangga na napakalaki na mga sariwa at walang halong mga kemikal talaga to, walang halong mga kalburo. Hinog sa puno. Ano pang hinihintay nyo? Mag-P M na kayo at ibibenta ko tong lahat. <laughs> Charos lang, di ba? Ayun, maraming maraming salamat sa nagbigay kay Eileen uh, Onini Castro. At syempre, yung kapitbahay ko dito na malaki ang bahay sa harapan na mayaman, maraming salamat. Binigyan mo ko ng avocado. So, ang daming nagbigay ng prutas sa akin. So, patuloy lamang ito guys na pag mabait ka talaga, maraming blessings na darating sa iyo. So, maraming salamat sa inyo. God bless! Magagalit na naman yung mga basher. <laughs> Thank you so much. Please like, follow, and share. Bye! Good morning, everyone.